Pastor, idolo ko ang aking ama. Habang lumalaki ako ay inspirasyon ko ang husay niya sa trabaho at pakikisama sa tao. Bata pa lang ako ay bilib na ako sa narating sa buhay ni Papa. Siya ay isang arkitekto na head ngayon ng planning department sa isang real estate company. Pero ngayong siya ay senior citizen na, parang nagbabago ang pagtingin ko sa aking ama. Parang wala siyang bilib sa narating niya. Napapansin ko kasi sa kanyang pananalita na para bang puno ng regrets ang buhay niya. sixty-four years old na ang aking ama at kakaretiro lamang. Madalas siyang pumunta sa mga reunion kasama ang mga kaibigan at kaklase noong high school at college. Natutuwa ako na may oras na siyang lumabas ngayon. Dati kasi puro trabaho, bahay lang siya. Masyadong abala maghanap buhay para mabigyan kaming magkapatid ng magandang edukasyon. Si Mama ay may pwesto ng meat shop sa palengke na hindi naman ganoon kalaki ang kita. Kaya si Papa ang subsob sa trabaho noon. Ang problema ko, Pastor, tuwing umuuwi si Papa galing sa mga gathering at reunion na pinupuntahan niya, sa halip na magkwento siya ng masasayang kaganapan sa reunion, tila na ikukumpara niya ang kinalabasan ng buhay niya. Sana raw, ipinagpatuloy niya ang pangarap niya na magtrabaho sa bangko. Tutal, yun naman daw ang gusto niya noon, na may dati raw siyang kaklase na malaki ang kinita abroad, kaya maraming pera ngayon. Sana raw siya rin. Itinuloy niya ang planong magkatar noon. Baka marami rin siyang pera ngayon. At may kaklase raw siyang pinasok ang trabahong marketing na malaki raw pala ang sweldo. Sana raw sinubukan din niya ang propesyon na yon. Hindi po ba't parang tunog puro pagsisisi sa napiling tinahak niya sa buhay? Pastor, sa pananaw ko ay naging maganda naman ang buhay ng aking ama. Maayos ang trabaho, nakapagpatapos ng dalawang anak sa kolehiyo, may bahay at lupa at mga sasakyan. Isa pa, siya ang nagtuturo sa akin noon ng tungkol sa pagiging kontento sa anumang ibinigay sa iyo ng Diyos. Kaya noon pa man, masaya na ako sa kahit anong simpleng bagay na meron ako. Siya ang idol ko. Paano ko ba sasabihin sa papa ko na sana maging masaya siya sa kung ano man ang naging direksyon ng buhay niya sa paraan na hindi siya ma-offend? Kasi baka sabihin niya, anak niya lang ako, bakit ako ganun magsalita sa kanya? At kung maririnig niya man ang sulat na ito, sana mabigyan niyo siya ng magandang mensahe na makakapagpaalala sa kanya na maswerte siyang tao sa lahat ng narating niya. Aabangan ko po kung anong say mo, Brad. Carlo.
Alam mo, Carlo, napakagandang kwento ng paghanga mo sa iyong ama. Kitang-kita rito kung paano mo siya tinitingala bilang isang mabuting ama at I'm sure huwarang tao. Nakaka-touch na gusto mo siyang tulungan na makita yung, yung kagandahan ng kanyang narating sa buhay. May konti na ako advice sa'yo. Unang-una, natural lang na makaramdam ng pagsisisi ang isang taong maaaring sabihin natin nasa twilight na o nasa huling yugto na ba, yung uh, kumbaga sa race, last lap. Kapag dumarating ang isang tao sa yugto ng retirement, karaniwan i-review nila yung kanilang buhay. Minsan napapaisip sila kung ano talaga yung naging buhay nila, tama ba talaga yung pinili nilang landas. Marami silang what ifs. Pero hindi ibig sabihin nito, Carlo, na hindi sila masaya.
Madalas lang bahagi lang ito ng proseso ng pagtanda at pagnilay-nilay. So gusto ko rin tanong, kontento pa talaga siya? Maaaring hindi niya napapansin na sa tuwing nagkukwento siya ng ganito, ng ganyan, nagmumukha hindi siya kontento. Baka gusto lang naman niyang i-verbalize yun ng mga what ifs na. Pero hindi naman ibig sabihin, tingin ko, na hindi niya mahal yung naging buhay niya pag nakikita niya kayo magkapatid. So Carlo, paano mo siya matutulungan? Ang pinakamagandang paraan para iparating ang gusto mong sabihin sa, sa kanya, yung isang meaningful na, alam mo yon, magkape kayo para panatag lahat. Subukan mo magkaroon ng heart-to-heart talk sa kanya. Gamitin mo ang iyong paghanga sa kanya bilang simula. Pwede mo sabihin, Carlo, parang naisip ko, pa, alam mo, ikaw talaga yung idol ko. Kung ano ko ngayon, malaking bahagi ka ng narating ko. So pwedeng ganon. Paalala mo sa kanya, Carlo, kung ano ang tunay na yaman. Pakita mo kung paano siya naging inspirasyon, hindi lang sa inyo, kundi sa ibang tao na rin. Pwede mo sabihin, pa, alam mo, sa dami ng naabot mo, hindi ba dapat pagpasalamatan natin yan? Ang dami mong na-achieve, hindi lang sa pera, magkakasama tayo, lumaki kaming matino, hindi ako nag-drugs or something. Saka siguro i-remind mo siya ng magandang Bible verse ito about contentment. Sa Filipos four twelve, marunong akong mamuhay sa hirap o ginhawa. Natutunan ko na ang lahat ng ito, kaya maging anuman ang kalagayan ko, busog man o gutom, sagana o sala, kontento pa rin ako. Maganda tong reminder na to, Carlo, from Apostle Paul na maaaring mo magamit sa iyong tatay. Carlo, pakinggan mo rin yung laman ng puso niya. Baka kailangan lang niyang mailabas ang kanyang mga saloobin. So sa halip na kontrahin mo agad to, tanungin mo siya, pa, may gusto ka pa bang gawin ngayon na hindi mo nagawa noon? Pwede pa rin nating pag-usapan kung paano maabot yung ibang pangarap mo. Di ba? Hindi naman kailangan bumalik siya sa ka- pagiging career-oriented. Baka may gusto niya mag-poultry, mag-garden, whatever. So may mensahe ako sa papa mo. I'm sure nakikinig siya ngayon. Kung naririnig niyo to, papa, no? Ito lang nais kong ipahiwatig sa'yo. Alam mo, sir, napakaswerte niyo po. Hindi dahil sa kung anong profession yung pinili niyo, kung saan kayo nagtrabaho, kung magkano kinita niyo, pero dahil sa naging buhay niyo na naitaguyod niyo yung pamilya niyo. Sa mata ng anak niyo, kayo po isang matagumpay na tao. May dalawa kayong anak na tulungan niyong makapagtapos, isang pamilya na matatag, isang misis na masigasig din na tumulong sa inyo. So tingin ko ang tunay na tagumpay pa ay hindi lang nasusukat sa pera, sa career, sa dami ng kotse sa garahe, kundi sa relasyong nabuo natin at na-inspire natin ang buhay sa paligid natin. So pa, huwag nating hayaan yung mga what ifs magnakaw ng ating kasalukuyang kaligayahan o kasiyahan. May plano po ang Diyos sa lahat ng yugto ng buhay natin. At kung may natitira pang pangarap sa inyong puso, tandaan natin, hindi pa po huli ang lahat. Enjoy your retirement, sir. Ito ang panahon para sulit, sulitin natin yung bunga ng iyong pagsisikap. So, final words ko sa iyo pa, ang buhay ay hindi dapat puno ng pagsisisi, kundi pasasalamat. So, Carlo, ang pagmamahal mo sa ama mo ay makakatulong sa kanya para makita ang kagandahan ng buhay niya. Huwag ka mag-alala, hindi, hindi dyan nagtatapos yan. I'm sure marami kayong magagawa pa ng papa mo sa nalalabi niyang mahabang buhay dito sa lupa.
So pa, Filipos four twelve, marunong akong mamuhay sa hirap o ginhawa, natutunan ko na ang lahat ng ito, kaya maging anuman ang kalagayan ko, busog man o gutom, sagana o salat, kontento pa rin ako. Panginoon, salamat po kay Carlo. Tunay ngang mahal niya ang kanyang ama at uh, alam ko, Lord, na ang ama rin niya mahal din sila. So maaari na isasiwalat lang niya pag galing sa party and all, sa reunion. Pero Lord, alam ko masaya rin ang kanyang ama sa kinalabasan ng kanyang mga anak at asawa. Lord, i-bless niyo po sila ng contentment, i-bless niyo sila ng joy and peace sa buong pamilya at nawa ay magdulot to ng kaligayahan ng mga mensahe na to. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.